Nag-start po yung aming pagtatapa kasi po yung parents ng tatay ko, sila po talaga yung pioneer dito sa Lucena ng pagtitinapa. Mga year 1950s po yun. Then, na-transfer na po, parang inadapt na po ng mga anak ng lolo ko. Then, yung magulang ko nga po, isa doon. At inadapt na rin po namin magkakapatid. Generation, generation, naging family business na po siya. Usually po kasi, ang talagang tinatapa namin, tamban at saka galunggong. Yung tamban po kasi, madalas namin siyang nakukuha ngayon sa Bicol. Sa panahon po ngayon, dito po sa Pier ng Lucena, wala pong masyadong dumadating ngayong tamban. Kaya nagdi-depend po kami yung mga tamban na galing sa Bicol, Bulan, Sorsogon. Pero ngayon po, may lumalabas po sa Pier ng Lucena, mga tambang maliliit naman po ang lumalabas. Yung galunggong naman po, madalas din po meron sa pier, pero mostly po, nagagaling siya sa import po. Meron din naman po kaming tinatapang ibang isda, kagaya ng bangus tsaka tilapia, kaya lang by special order po siya. Pwede po silang magdala ng sarili nila, kami po yung magpa-process, magtatapa. Pwede naman po pag wala silang time na bumili ng kanilang sariling isda, pwede naman po kami ang bumili sa pier din or sa palengke, then pipick upin na lang po nila pagka okay na. Yung processing po namin, once na dumating po yung isda namin dito sa tapahan, sa lugar namin, diretso na po talaga yan sa pagpuproseso. Hindi po namin siya parang tinitengga kasi po para ma-preserve po yung freshness ng isda. Pagdating po niyan, inilalagay po namin siya sa tasikan, yung malaking semento na may tubig at asin. Ilalagay po namin siya doon. Batch by batch po, una po tinataktak ang tatlong banyera, then sasabuyan ng asin, then another tatlo, sa asin po ulit. Tapos nilalagyan namin ng yelo sa gitna, hanggang ma-reach po niya sa pinakaibabaw, mapuno yung aming tasikan. Then pagka nandun na po siya sa tasikan, medyo mga 30 minutes po siyang babad doon para lang po kumagat ba yung alat doon sa isda. Then ilalagay po siya sa labunan para po doon ilalaga, pakukuluan at maluto po siya, mailaga po siya ng aming maglalaga. Then pagka nailaga po siya, nakalagay po siya sa basket, doon po inilalagay yung isda para ilaga. Pagka naman po siya nailaga na, after niya mailaga, hanguin po siya, Then, palalamigin. Pagkalamig po nun, ilalagay po siya sa bithay, yung bilog na parang bilao. Doon po namin siya sinasalansan. Tapos pagka nakasalansan po siya, saka po siya pauusukan ng magtatapa namin. Doon po siya talagang maluluto na pausok po talaga. Then pagka siguro po mga 1 hour to 2 hours po ang pagluluto ng tinapa. Pagkaluto niya, isasalansan po siya, palalamigin. At pagkalamig po nun, saka po siya ilalagay sa box for packaging na po, for final product na po yun. Napaka-traditional po nung way ng pagluluto namin ng tinapa. Parang mana-mana po talaga. Kung ano po yung way nung mga lolo ko noon, yun po rin talaga yung way namin ngayon. Natural na natural po. Yung products ko kasi, dito ako sa silangan ng Quezon. Guinayangan, Buenavista, Tagkawayan, Lopez, basta yung part ng silangan. Meron akong mga buyer na nakakarating ng Cavite, pero yung family namin, malawak na yung market eh. Nakakarating kami ng Baguio, yung product namin, sa Manila, even abroad, dinadala yung product namin. Kailangan hands-on talaga sa business talaga dito. Kasi hindi ko pwedeng pabayaan na lang na trumabaho ng kanila yung mga tao ko. From time to time, nagbi-visit ako sa kanila. Tinitingnan ko yung trabaho ng mga tao ko. Pagka may napansin akong hindi okay sa akin, sinasabi ko naman ng maayos. Para at least pagka natapos yung trabaho nila, nagkaroon na, natapa na, natapos yung pagtatapa, walang magiging problema, hindi tatagal ang trabaho, tsaka walang magiging problema sa buyer ko. Sa mga gusto pong umorder sa aking tinapa, pwede niyo po akong tawagan sa 0933-8564-806 or pwede naman po kayo mag-visit dito sa lugar namin sa Nangka Street, Barangay Market View, Lucena City.